Makatatanggap daw ng financial assistance mula sa gobyerno ng Israel ang pamilya ng mga namatay na OFW sa gitna ng giyera roon. Ang kabayanihan ng mga nasawi, binigyang pugay rin sa isang event. Live mula sa Makati, nasa frontline ang balitang yan si Camille Samonte. Camille, ano ang naging sentro ng pagtitipon?
Jess, nagbigay pugay at inalala ng Israeli Embassy ang 5 OFW na nasawi sa giyera ng Israel at grupong Hamas noong October 7. Nagsama-sama ngayong araw ang mga naulilang pamilya at ibinahagi nila ang masaya at mapait na alaala na iniwan ng kanilang mahal sa buhay. Walang tigil sa pagluha ang mga naulilang kaanak ng mga nasawing OFW sa giyera ng Israel at grupong Hamas. Ang ina ng nasawing caregiver na si Angeline Aguirre, nahihirapan pa rin tanggapin ang sinapit ng anak. Hindi iniwanan ni Angeline ang kanyang pasyente kahit na pinalalaya siya ng pasukin ng Hamas ang bahay ng kanyang amo noong October 7.
Almost 2 months ago, I received a devastating, devastating news a mother could never imagine. My beloved daughter Angeline died in such a horrible way. The ache of her absence is profound. She was not just my child. She was my source of strength.
Itinuring na bayani si Angeline ng Israeli government dahil sa kanyang kabaitan at katapatan sa kanyang Israeli patient. Pero napakasakit naman ito para kay Nicolas na nawalan ng asawa. Kaya sana raw ay pakawalan na ng Hamas ang iba pa nilang bihag.
Masakit po na hindi mo maano eh, mixed emotion siya na syempre proud ka sa ginawa niya. Yun nga lang po, ganun po yung nangyari sa kanya na nadamay po siya sa gulo. Sana po matigil na kasi as long na tumatagal, mas maraming taong makakaranas ng mga nararanasan namin. Masakit, masakit para sa amin eh, na mawalan. Sana wala nang dumagdag ba.
Kasama rin sa binigyang pugay ang OFW na sina Loretta Alacre, Grace Cabrera at Paul Vincent Castelvi. Bilang pagkilala rin sa mga nasawing OFW, makakatanggap ng financial assistance ang kani-kanilang pamilya mula sa Israeli government. Jess, dumalo rin dito sa event yung pamilya ng caregiver na si Jimmy Pacheco na kamakailan nga ay pinakawalan ng grupong Hamas. Sabi ng Israeli government, makakatanggap nga siya ng lifetime financial support mula sa kanilang gobyerno. Sabi naman ng Department of Foreign Affairs, inaasikaso na yung kanyang flight pauwi ng Pilipinas at tiyak daw na bago magpasko ay makakasama na niya ang kanyang pamilya. Update naman sa repatriation efforts, Pansamantala munang itinigil ng Egyptian government yung pagpapatawid ng sibilyan sa Rafah crossing dahil nga sa tigil putukan ng Israel at Hamas. Kaya sa ngayon maghihintay muna sa border yung 26 na Pinoy bago ma-repatriate. Jess?
Nag-uulat mula sa Makati, maraming salamat, Camille Samonte.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.